Batiin niyo muna ako, birthday ko kasi ngayon eh. Sige.
Uy, birthday.
Ay, happy birthday to you!
Happy birthday, Diwata.
Lilipas din yan. Sige, pasok.
Ayan, house tour tayo guys kay Diwata.
Ayan, house tour tayo sa bahay ni Diwata.
Pasok kayo kay isasara ko tong gate. So, ayan.
Grabe, ang dami nga sasakyan ni Diwata guys. Oh, grabe.
Grabe sasakyan.
Ganito na pala kayaman si Diwata. So, hintayin natin.
Grabe mga sasakyan to ah. Ang dami.
Nandito si Diwata.
Ano kaya meron dito?
Birthday niya pala ngayon.
Dami kanyang bisita.
Ito si Diwata oh.
Dami bisita ni Diwata, oh.
Aba, ha? May mga balon-balon ah.
Uy, ang dami.
Araw.
Makikita natin ngayon ang uh, bahay ni Diwata.
Oh, birthday.
Personal. Birthday pala ngayon ni Diwata.
Ay, ay,
Timing to makapagpunta natin.
Happy birthday, Diwata.
birthday nga. Uy, swertehan naman natin.
Oh, daming handa. Makakalibre tayo dito.
Makakakain pa tayo.
Kumain na muna kayo.
Uy, nandito, nandito pa yung kumpare ko.
Ay, sige, uy.
Tapos yun lang naman, birthday ko ngayon.
Oh, grabe ganda oh. Ang dami.
Dami handa, guys, oh. Dito tayo.
At syempre,
Ayun!
birthday ko, so ito yung bahay ko. Huwag na tayong papasok ba tayo sa loob?
Hindi.
Saglit lang, pang ano lang.
Saglit lang, oh. Titingnan lang namin.
Para makita lang, para makita ng ating mga viewers kung gaano kayaman na si Diwata ngayon.
Uy, happy birthday.
Ah, silipin nyo lang, hindi na tayo papasok kasi ano, may tao doon eh.
Oo.
Ay, may pisi... Ah, pasilip lang.
Ah, silip lang.
O ayan, silipin nyo lang. Yan, yan, yan. Silip nyo lang. Ayan, yan, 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 yan. Silip.
Uy, grabe ang ganda.
Ay, grabe, ang ganda, oh.
O, pasilip lang yan. Okay na yan.
Oh, okay na. Oh.
Grabe, ang ganda ng bahay ni Diwata.
Diwata, ah, pagkakaalam namin, may bago kang business ngayon.
Ayun nga, dahil birthday ko ngayon, ipiplex ko muna din sa inyo yung bago nating negosyo. Kasi sinabay ko na rin yung opening dito sa aking birthday. Kaya naman, papakita ko sa inyo at itutur ko kayo. Sasabihin ko sa inyo kung ano ang negosyo kong bago ngayon. Tara!
Uy,
Yun, may pasabog
Wow.
uy, may pasabog.
pa.
Bukod sa parisan, meron bagong negosyo.
Bukod sa parisan,
So ito yung
Bagong
at bukod sa
office.
negosyo.
birthday niya, may bagong negosyo.
Yes, ito yung office natin. So papasok tayo kasi yung mga product natin makikita nyo na sa loob ng office at the same time para malaman nyo kung anong product ito at paano mag-order. Let's go! Pasok tayo.
Yun.
Uy.
So ayan.
Hello po.
Ito yung office natin.
Magandang hapon po.
Ay, oh, ganda.
Oh, nandito si sir.
Oh, grabe.
So pagpasok nyo sa pinto, ayan, may computer dyan. Siyempre, dyan yung mga transaction natin. At siyempre may permit tayo. Ayan, lahat yan may permit.
Kompleto.
Ay, business permit.
Business permit, general
Ito.
Legal pala to.
Kompleto.
Kompleto sa permit.
Kompleto tayo sa permit. At alam nyo ba kung ano yung product ko ngayon?
Ano nga pala yun, Diwata?
So ito po ang ito po ang binuksan natin ay D G B uh, Safety Gears Trading.
Ay!
D G B Safety Gears Trading, ayan nakalagay. So ano ba yung D G B Safety, Safety Gears Trading? Ito po ay mga construction, mga mga ginagamit sa construction, mga safety, mga safety gears, safety harness, ganyan.
Safety shoes.
Safety shoes, safety helmet, yung mga ganito, phone, tapos marami. So ito siya. Unahin muna natin sa brand ng Kings.
Safety shoes.
Ayan po yung brand ng ating um, ang ating mga brand ng ating safety shoes, Kings siya, Kings at saka Adela. So maraming klase yan. Mayroon um, mataas, yung lower ano, ano ba tawag dito?
Still to.
Low cut, tapos mayroon din tayong high cut na ganito. At syempre lahat ng klase nito mayroon kayo. Mayroon kayong ma-order. At syempre hindi lang yan.
Ito yung mga ginagamit ng mga engineers, architect, or kahit foreman yan.
Oh, beach.
Mga ganito ang ginagamit nila. Mayroon tayong ibang, iba-ibang kulay niyan. At ang mga brand nito guys ha, Kings, Adila Kings po ang product natin. At saka legit talaga siya. At saka paano ba mag-orders nito?
Paano ba?
Um, pwede kayo mag-Gmail sa um, D G B Safety Gears Trading. At pwede rin kayo mag-Viber. Ito po yung uh, kung paano siya mag-order through Gmail para po sa formal order nyo, para makita doon nyo yung mga product na ino-offer natin. Bukod sa mga safety shoes, meron din tayong mga ganito. Ito. Ito na po yung models.
Sculder. Helmet.
Ito, meron tayong ganito.
Harness.
Harness.
Harness. At lahat po ng klase ng guantes or gloves, mayroon tayo.
Gloves.
Mayroon tayong elect-, uh, electrical guantes.
Oo.
Ito. At mayroon din tayong uh, sa construction na guantes, mga ganito, para hindi magpaldos yung mga kamay.
Mga cotton.
At syempre mayroon tayong surgical guantes. Asa na ba siya? Ay, ito, ito, ito. Ito yung mga surgical guantes natin. Ixia po yung brand nito. At saka yung order nito guys, meron tayong minimum order. Ah, halimbawa po, halagang five thousand yung in-order nyo lang. Kasi bulky po tayo, habultuhan yung order natin ito. Pero pwede naman tayo mag-order ng konti lang, pero may minimum. Yung nga lang kasi pag nag-order kayo ng minimum, isasabay din natin yan doon sa mga nag-order ng maliitan lang. Pero kung bulky po yung orderin nyo, so mas maganda para isang deliveran lang tayo. So nagde-deliver kami kahit saan. At kung paano mag-order, mag-Gmail lang kayo sa... Asa na ba yung Gmail ko? D G B Safety Girls Trading eight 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 at gmail dot com. Tapos ang Viber natin, zero nine nine four seven one four eight eight nine zero. Ito din nakalagay. So pwede kayo mag-Gmail doon para sa mga formal transaction natin. At saka bultuhan tayo nito guys, no?
Ah, Diwata, ah, itong business mo kasi, nakilala ka as ah, sa pagkain sa parisan. So, ah, bakit mo naisipan na mag-convert ng ganitong negosyo sa construction equipment?
Ay yes, oo, magandang tanong yan, no? Pero di ba, bago kasi ako magkaroon ng parisan, para sa hindi man nakakaalam, ay construction worker talaga ako for five years. Kaya naisip ko talaga na negosyo, mga safety girls. Kasi as a construction, construction worker na kagaya ko, so kailangan talaga safety first. At saka dito sa, sa negosyo ko, ah, pinili ko talaga siya para maprotektahan din yung mga kagaya kong construction worker para sa kanila mga safety, para malayo sila lagi sa disgrasya. For example, yung mga safety harness natin, pag nandoon ka sa mga, ah, alanganing gilid ng building, so kailangan talaga magsuot ka ng safety gears para malayo ka sa disgrasya, para maprotektahan.
Harness.
Kasi paano kung halimbawa, di ba, may pamilya ka, kaya ka nagtatrabaho, tapos hindi ka naman nag-safety. So kailangan talaga natin mag-safety. Kaya safety talaga yung pinili ko. At saka, yun, para maprotektahan naman yung mga, yung mga kasama natin sa construction. Kasi ako talaga bilang isang construction worker, na-, naranasan ko din talaga na magsuot ng mga ganito. Kaya ito yung naisip kong ano, negosyo.
Diwata, isa pa. Paano at kailan po inumpisahan itong business mo?
Ah, uh, nag-umpisa kami nung mga nakaraang taon pa, di ba Ting? Kailan ba tayo nag-start?
Last year, actually.
Last year. Pero ngayon, ngayon ko lang siya, ngayon ko lang kasi siya plinek sa social media para at least malaman din nila kung bukod kasi sa Pares, nag, uh, nagnegosyo din ako ng ibang negosyo katulad nga nitong Safety Guards para at least, di ba, maprotektahan din yung mga mga kababayan natin na nasa construction. Kailangan talaga. Pero ang promise namin sa inyo, kasi yung mga ano talaga natin, yung mga pricing natin sa ating mga product ngayon ay competitive talaga. Mura lang siya lalo na pagbultuhan, di ba, Ting?
Yes, tama po.
At saka branded talaga kami dahil yung brand namin, para sa mga hindi nakakaalam, kahit i-search nyo po yung mga Kings or Adila product, mayroon po yan mga Q R code at may mga certificate yan.
Certificate.
Hindi yan sila mga, hindi lang sila yung mabibili mo dyan kung saan-saan lang.
May quality.
May quality talaga siya. So ito talaga yung standard na ginagamit ng mga sa lahat ng construction.
Tama po.
Oo. So at saka, yung client natin para sa mga gloves, pwede rin sa mga hospitals, di ba? Kasi yung surgical gloves natin, ginagamit yan ng mga usually mga nasa hospital.
Yes. Mga disposable.
So mayroon din tayo niyan bultuhan. Kaya kung gusto niyo mag-order o mag-inquire kayo, mag-Gmail lang kayo dito sa Gmail natin sa D G B, uh, D G B Safety Girls eight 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 at gmail dot com. So ito yung inyong makikita sa screen. At saka siyempre nandito rin yung Viber natin. So doon kayo mag-Gmail o tumawag kayo para sa mga formal transaction natin. Kung ano yung mga kailangan nyo para maibigay namin yung mga product namin through Gmail para po mas formal yung pag-order ng bawat order nyo. So yun. So bukod sa Paris, ayan, meron na tayong binuksan na bagong, ay, na kumpanya ng Safety Girls para sa mga construction na kasamahan natin nagtatrabaho. So bultuhan po yung order nito. At saka marami kaming product ha, hindi lang po isa. At saka yung mga pinakita ko kanina, nandoon na lahat halos. Kaya nga mas maganda kung mag-Gmail uh, kayo sa Gmail namin para maibigay namin yung mga product na ino-offer namin.
Pwede pong mag-send ng proposal si Diwata sa inyo para makita nyo yung buong produkto namin. So, magsisend siya ng proposal, ah, send lang kayo ng email, then magsisend kami ng proposal sa inyo.
So ayan pala si ano si si Sir Florante, siya po ang aking C O O. Siya ang ating uh, Chief Operating Officer na kung saan ako naman po yung may-ari. So lahat ng desisyon, so ako pa rin magde-decide. Pero mas mas makakausap niyo siya lagi uh, kaysa sa akin.
Yes, po.
Pero gusto niyo dalawa kaming kausap niyo, pupunta kami dyan or pupunta kami dito kung saan man tayo mag-meeting para sa mga orders niyo ng mga product na ino-offer namin. So ayan guys, meron din kaming traffic cone. Ang size po nitong hawak ko ngayon ay twenty-eight. Bulky din po yung order nito. At meron din tayong mas maliit dito. Kung mas medyo maliit yung kailangan nyo, meron tayong size twenty. Ito. At bukod dito, nag-offer din tayo ng
Caution.
Danger, dangerous.
Uh, caution ano to, caution tip, di ba? Caution tip to. Ito yung mga alam nyo na kung saan to nilalagay. So bulky din yung order natin ito. At ito yung caution ano natin. Caution tip pa rin to. So mayroon tayo dalawang klase. Ito sa danger at saka sa caution. At syempre mayroon din tayo mga electrical tip. So ito po yung klase ng electrical tip natin. May kulay dilaw, may pula, may puti, at mayroong green, at mayroong itim. So mas mababa lang po yung price natin sa lahat ng product na plinex ko sa inyo, lalo na po kung bulky. At hindi lang yan, mayroon pa tayong ganito.
Yes.
Best. Ito may, ito na yun yung sinuot niya ito. Pero iba-iba kasing klase siya. Itong mga piniplex ko guys, ito lang po yung mga sample product na pinapakita namin sa inyo na kung saan ito po yung bulky na inyong orderin kung kailangan nyo ng bulky. At syempre, mayroon din tayong uh, baston. Sa baston traffic to, ito mga ganito. So may ilaw-ilaw to. May ilaw-ilaw to. Hindi nga lang umilaw ngayon kasi may battery siya. Ayan, may battery. At mayroon din tayong ito, yung sa life vest to eh, sa mga uh, life jacket, di ba?
Life jacket. Life jacket.
Mga, ito yung ginagamit ng mga Coast Guard, sa mga resort. So bulky din po ang orderan natin ito. So, kung nakikita nyo may mga logo, kasi nga, ngayon ko lang clinics at the same time, grand opening na din ito. Kaya, hindi kasama yung logo sa binibinta natin, ha. So, ayan lang guys. Ito po yung ating mga mga gloves. Ayan.
Ixia.
Ixia po ang brand ng gloves natin, ha. Ixia. Mayroon silang mga certificate at mayroon silang mga Q R code. Yung mga ganito. Bulky din po yung order natin ito. At syempre, ulitin ko ulit. Maraming klase po yung gloves na ino-offer natin. May electrical gloves, may construction glove, at saka mayroon tayong uh, surgical gloves, yung ganito. Sa, kaya yung mga hospitals, pwede po mag-order sa amin ng bulky. Mas mababa po yung, yung um, mga price natin na napag-bulky. At saka lahat po itong ino-order natin na product, kasi legit tayo, lahat to ito ay original at may certificate. Ano to, Ixia ang brand po nito. At syempre, meron tayong helmet.
Blue Eagle yan.
Blue Eagle din yung helmet natin, guys. Ito, kasi di ba maraming klase yung helmet. Itong mga ganito, alam ko pang ano to eh, pang mga opisyales sa construction, just like foreman, engineer, architect. Pero mayroon din naman tayong ibang klase ng helmet. Yung mga kadalasang ginagamit ko natin pagka, halimbawa, uh, ordinaryo ka lang na empleyado. So, ganito po. Ang brand po ng ano natin ay Blue Eagle to, no?
Yes po.
Blue Eagle. So, Blue Eagle po ang ating brand ng ating mga helmets. So, yan lang muna. Pero guys, yan lang yung product na nandito ngayon. Pero marami pa kaming product na hindi, di, hindi pa namin um, dinadala dito yung samples. Kaya mas maganda kung mag-order kayo through through Gmail. Nandiyan naman yung Gmail natin para ma-send namin sa inyo yung mga kailangan nyo at mga product na ino-offer namin. So yun lang, maraming salamat. Kaya naman pag kailangan nyo po ng mag-product na kin- pinapakita ko sa inyo, mag-email lang kayo, tumawag kayo sa Viber dito sa pinapakita ko ngayon para po sa ating mga formal transaction, sa inyong mga orders. So yun lang po, maraming salamat po.